Alright, and good day mga kamukha. Nagbabalik again Kd35 Vlog, and for today's video is ituturo ko sa inyo kung paano ihiwalay o kunin yung gold-plated chips nitong mga lumang cellphone. Ayan, mga lumang cellphone. So meron tayo ditong isang supot ng lumang cellphone at ituturo ko sa inyo kung paano kunin itong mga gold-plated chips. So tapusin mo tong video kamukha, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe na bago ka dito sa aking channel, pa-subscribe ka na dyan at pa-like and share na rin. At kung may katanungan ka about sa video na to, eh huwag kalimutan mag-comment, magtanong, at sasagutin natin yan sa abot ng <laughs> ating makakaya. Okay, so start natin yung video at sana'y tapusin mo tong video. Ayan, maraming salamat at stay tuned. Alright.
Okay, so subukan natin mag-open ng cellphone. Example ito, Cherry Mobile. Tingnan natin. Yun. Kunti lang laman. Yun. Blurred. Blurred. Yun. Ayun, medyo matagal nga lang ito. Kaya sa mga may mga lumang cellphone dyan, huwag nyo pong itatapon. Ipunin nyo na lang at subukan natin i-recover yung ginto niya. Gaya nitong ginagawa ko. Ito is, kailangan kasi ihiwalay natin yung gold chips niya. Saka natin padadaanin sa asido, nitric acid. Yan.
Pero ang video lang natin ngayon is kung paano natin kunin yung mga gold chips nito. Abangan nyo na lang po sa susunod kong vlog kung paano natin i-process ito para maging totally maging ginto na hanggang sa pagluto natin ng ginto. Ayan, kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, ayan, pa-subscribe naman dyan at para updated ka sa mga video ko, sa mga susunod kong video. So sa susunod natin video is ipaprocess natin to para lutuin. Ayan, kasi itong ginagawa natin ngayon is mahirap siya. Ayan. Aabutin ng ilang oras bago tayo matapos dito kasi marami siya. You know. Maganda sana kung meron tayong heat gun. I-heat gun lang natin to, mas madali siyang matanggal. Pero wala tayong heat gun, so kailangan natin mano-mano. Mamaya na. Magtanggal na lang ako. Ayan, medyo mahirap siya. May mas maganda kung merong heat gun. Heat gun, oh, yun. Gold plated. Oh. Jackpot. Medyo malalaki siya. Ito yung maganda.
Ayan, so naipakita ko na kung paano natin tanggalin ang mga gold chips nito. So ikat ko muna, tapos babalik ako mamaya, ipapakita ko sa inyo kung marami na ba tayo nakuhang gold chips. Okay. Okay, ayan. So ganun lang yung pagtanggal ng mga gold chips nito. Ayan. May gamit kang ganito, tapos maliit na kutsilyo, at syempre screwdriver. Ano yung gamit mo? Oh. So try natin magbukas. Dami. Mas maganda ka sana kung ano, lumang computer. Ayan, mas marami makuha na ginto doon sa mga lumang computer. Matigas. Ayan, pati sa mga battery, ayan. Gold plated yan. Kaya ito. Ngayon, bubuksan natin to, titignan natin kung may laman. At ang hirap siya buksan. Ayun. Oh, Lord. Yun. Ayan, kukunin natin to. Ano ba yan, blurred? Ayan. Pasensya na at mahinang klase ang cellphone ko kaya mahina yung camera niya. Ayan. Ayan, sa mga nagbabalak dyan na magganito, eh, kailangan po mag-gloves kayo. Pasensya na at wala tayong gloves.
Dubling ingat na lang. Oh, yun. Jackpot. Wow. Lalaki. Ah, blurred. Jackpot tayo guys. Ito malalaki. Ito yung napansin ko dito. Pagka mga lumang cellphone, yung mga lumang cellphone, ayan, sigurado yung laman na ginto. Pero yung mga latest na cellphone ngayon, wala, bihira na sila gumagamit ng mga gold-plated na chips. Wala gaanong makuha ang ginto sa mga latest na cellphone ngayon. Sa mga luma lang, doon mo makikita yun. You know? Dami. Oh.
A few inches later.
Okay, ayan. At ito yung ating nakuhang mga gold-plated chips galing sa mga binaklas nating mga cellphone. Ayan. Ayan. Ito pa. Ayan, sa mga may nasira ng mga cellphone dyan, laptop, huwag niyong itatapon, sayang. Bigay nyo na lang sa akin, baka naman. <laughs> Bigay nyo sa akin yung mga laptop na sira dyan, mga cellphone. At ito yung ating pinagbaklasan, ang dami. Okay.
At meron pa akong dalawang cellphone na babaklasin, isang Cherry Mobile, at saka isang Oppo. Okay, so abang-abang na lang sa susunod kong video kung paano natin i-process to hanggang sa maluto na maging ginto. Okay, so pa-subscribe na lang dyan para lagi kang updated at updated ka sa aking video na i-upload. Pa-subscribe dyan, baka naman, baka naman. <laughs> Ayan, so maraming salamat sa mga nanonood dyan at keep safe everyone, and this is Kd35 Vlog signing off. Bye-bye.